Peste.
Ang ganda-ganda mo. Ang ganda-ganda mo para pa sa feather na yan.
Pesting giatay na hubog man ko eh.
Sige pa siya sa, sa backstage ni ay. Okay.
Gipainom man gud ko sa ilang mga um, tingnan, sponsor and councils, SB members and ano to?
Mga sponsor nga mga ano, nga may alim nun. SK Councils also.
Oo.
Bisag ka.
Okay pa ba mo? Kay ako, dili na okay. Sakit na kako. Dugay pa kadung Scarlett oy.
Nawala sud siya.
Scarlett, as Scarlett.
Unya ra. Ikapoy diya ra ka.
Ah, okay. Paway sa daka.
Paway sa kadya kay kapuya ani sige ipit ng itlog oy. <laughs> Maayong gabi og happy fiesta Carmen!
Yung mga nasa likod, hello! Wow.
Nakadungog pa mo sa mua, nakakita pa ba mo o unsa man?
Ah, Klaro pa ba ninyo sa likod? Alam mo na
Nanyapon na ba mo? Wala. Gutom pud ko unsa man magkinauna ta? Ay sa ba, for the information of everybody, this is really my first time mga mag-show sa buong CDO.
Wow. Ah, eh.
Wow!
Palakpakan po natin first time ni Brenda.
Tapos sa barangay, ah, sa barangay.
Bayot!
Ah.
For the first time, Carmen lang ang naka-afford sa akong TF.
Wow!
Wow!
Siyempre, 15 mil ra baya ako.
Uy, grabe. Uy, uy.
15 mil ra ko. Ihatag pa na ako kay Scarlett Dark ang 5,000. Ihatag na ko ang sa ilang tag 3,000. Pila tira sa kuha.
Quatro na lang.
Di ba ni kaya eh, pambayad sa utin?
Uy, ay paglaladagan gwapo sa Carmen.
Ang daming gwapo kanina pa talaga kami ikot eh.
Hindi, speaking of Carmen, I oh,
Ano, Bakit?
Ikaw rin?
pag pinag-uusapan, kanang, ano Bisaya ta.
Pwede rin pagbisaya lang.
Kung istoryahan bitaw ang Carmen.
Ano man?
Kanang
Uy!
Naiiyak ka rin.
Huwag kang pagka, kaila ko, ano? Kaila ko pa.
Kapoy ning hubog ta no. <laughs> Then, ang Carmen is one of my close to my heart. Wow.
Oh?
Wow! Bakit close? Ba
Ito ha, for, um, ano nga na? For the information, ano na.
ah, for the vision of FYI.
Kasi ta, tapos naman to for the information kanang, ano tawag na kanang, for the record.
Ah, for the record. Okay. For the record ba? Ano, ano?
Yawa, hapdos tong make up ah. Piki man siguro to. Ay sa kay expired ang makeup hapdos kay bata giatay eh.
Uy, magsadali mo na palit, oh.
Carmen,
sorry, sorry, sorry. sorry. Wala.
Sira ulo ka.
Wala na to.
kanang way back 2007, kung wala pa ko giadtog Manila, collector ko sa una.
Ito.
Ah, dito.
Ah.
Og na-assign ko sa Carmen.
Ah, oo.
Tapos, syempre, pag collector ka, na magmotor,
Collector ng ano ba to?
So, oo.
Ano ba kinukolekta mo?
items,
Ah?
Dag, daga.
Malay, malay ko ba kung basura, unsa ba?
items, mga bagay na mga
Ah.
Ah.
binibenta, like mga surplus, mga everything, kana magamit sa bahay. Collector ko sa una, nagbebenta kami ng mga rice cooker, banig, mga
Ah, special offer.
Wow.
Oh, benta tanan, tanan nga inyo makitaan sa appliances inyo, collector ko sa una. Tapos, na-assign ko sa Lumbia, Nazaret, tanan din sa CDO. Tapos Carmen, one of the most memorable.
Ah.
Kay dinhi sa Carmen, motor man mi sa una. Ako ang angkas, lahi ito mag-drive kay. Di mo kabalog drive sa una kay akong i-drive sa kwarto raman.
Ha?
Iba, ibang drive yan.
React po di mga uwagan mo.
Sa, sa collector ka, every day ka or every week mag-collect?
Every day.
Ah,
Every day.
Kaya kung mangutang kag rice cooker worth 3,000, every day mo bayad kag piso.
adlaw-adlaw. Uy, piso ang kinokollect nimo every day?
Huh?
Tama ba? Piso times 3. Oh, 10 pesos times 30 days, 3,000.
Ah.
Tama ba, Kap?
Oo.
Kap?
1 times 30, so 3 ta, three, ah, 100. Sa mag ka, basta na rin, basta di ka collector.
100, 100 per, yeah. Ulit, dili jud ko collector, hold upper ko sa una.
Naiba na, naiba.
Dili, collector ko sa una sa mga surplus. Tapos, memorable moment ko is dito sa Carmen.
Sa Carmen.
Kasi, driver akong kauban, ako collector, ako tagahawid sa kuwan na hold up me.
Huh?
Agoy! Talaga?
Na hold up, dili nang hold up. Uwi pa mga mata ni mga Na hold up me.
Ah, na, kayo yung...
Na pagka hold up sa amo, gihatag na mo ang tanan. Pati akong lawas, gihatag na ako.
Huh?
Wow!
Anong sabi? Anong sabi ng hold-upper?
Ayaw na naapila kay hugaw man ka. <laughs> Charot. Di ko hold up me. So paghatag na mo, gilakag pud na mo.
Mm.
Lakag pud mi asa to dapit basta kay sa Carmen to siya. Third floor or second floor? Lakag na mo, dagan po mga tao. Eh, help! Tabang, tabang, hold up me. Ginoo ko, ako may gitabangan.
Sumbag ka?
Kay naalaan man ako ang riding in tandem. <laughs> Pisting giatay, ano ba tag Carmen mo ha? Judgmental kay mo sa mga naong sa bayot ha? So nag-design ko, wala ko nag collector.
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 Mm.
Nag-hold upper na lang ko. Charot lang. Pero tinuod, sa Carmen ko, upper Carmen man ko sa una, abot dire, bisag asa.
Basta.
Collector ko sa una, tinuod to. But ngayon, For the record again, this is my first time nga mag-perform sa buong CDO. Wa pa ko sukad naka-perform sa CDO. Ambot unsay problema ninyo nila tanan. Karon pa jud ko naka-perform sa CDO. Og kamo ra gyud ang naka-afford sa kuha or sa man.
Wow! Ay, pagpaka na to ah!
Hindi, sadyang mahal na mahal ka ni Kap kasi daw ang, ang chismis sa amin ng mga staff, lagi pinapanood yung mga video mo.
Correct. Ah.
Kap.
Lalo na kapag naliligo ka raw sa dagat, nakatupis.
Kap. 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 Saba ba bayanan ni oy? Hoy, pag-inom dyan og bilat.
Uy, si Bako.
Uy, sorry. Sorry, ano ko na.
Nakirid away ka na naman.
Tinuod man sad tinuod man. Hindi. Hoy, tinuod, unsa na mga bata dire? Tinuod man sad nga baho talaga ang bilat.
Oh. Pag sure ba?
Oh.
Kinsay miingon karon nga humot ang bilat? Kay mokuha akong tisyo, ipahid sa inyong taler, ipahumot na ako sa ila. Kamoy mag-judge kung humot o baho. Kay ngano? Mao gali nga na ang itsura namo. Kay paggawas sa among bilahan sa among inahan, bahua pud
Nangyamit na.
Charot, charot lang. Hindi. Thank you so much kay di ba siya magpatawag og kanang Honorable Captain Adrian Joaquin eh, eh, Rainier Joaquin. Bisig yata, mali-mali. Habdusa tong expired na makeup oy.
Si Cupcake.
Ah.
Kap, kap, kikok, kikok, ito oy.
Cupcake.
Dili lagi na. Lahi itong gipabot sa Kap, kikok, kuk, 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 kuk.
Kikang. Ah, ano yun?
Pasensya na, di na ko ma-mention. Cupcake mo to siya, no?
Ka ah,
Cupcake.
Kak, kuk, kak, kiro, kiro, kiro.
cupcake.
Mura, mura pa si Cookie, ane. Cupcake, di ba?
Cupcake. Yeah.
Kak, kak.
Kikang. Cup kikang.
Yung napatay first word before sa cupcake, napa isa. Mamon, mamon og cupcake. O, sa man sa?
Cup.
Kika cupcake. Kika cupcake, uy. Murag tongue twister, no? Peter Piper pick sa pick so pick. Cecil Cecil. Ki kika kak kik kik Kap, pasig mahimo na mo na kik kap kap pik pik. Wara ba may mga pik pik yatay na. Kap kik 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 kik. Thank you so much for having us.
Mura magbata.
Thank you so much to our secretary, Mr. Aaron.
Yeah.
Thank you for calling me and for approving me.
Sir Aaron, thank you so much.
Ah.
Ah.
Sila yung nag-approve ang council.
Ah, si, ah, si Kap nag-approve.
Oh.
Hey, Kap.
Everything is cup.
Yeah, sabi ni Kap, Oy, gutom na ba mo? Yes. Pwede mo kaon sa among lugar, sa among balay.
Oh.
Ah?
Pero sila nagkaon, nagkita nga bayuta, oy.
Hmm.
Kap, na kay laki, kay kauno na mo. Kay kung muang laki, ikaw among kauno.
Sige ko. Tisa.
Kung ula, kung isang ulam si Kap, anong ulam?
Charot. Yes.
Kap, ginamos.
Ha?
Huh?
Nga naman.
Bisag pobre, makakaon.
Ah!
Makamasa!
Pangmas. Oh?
Pangmasa!
Hindi, mo nang giingon nga sa tanan tao dire walay pobre, walay mahirap basta mo kaon kag ginamos love nila si Kap.
Ah!
Ah!
Kap. 5,000 to ah.
May pa-bonus.
Endorse?
May pa-bonus.
Hindi, tapos request daw nila si ano si, si Sir Aaron, pwede ba nimo kaubanon tong katibi ta inyong friend nga kanang maayo mo kanta pero hugaw o panit?
Huh?
Yes.
Sabi ni Sir Aaron niya?
Oh, sir.
Sir Aaron, tina ay, ay naka screen record unsa ka?
Loudspeaker to sir, nakadugig bitanan.
Ayaw pagkuhan kay vlog ta ka ugma. Sir Aaron, naka ba? Ah, siya.
Oh.
Hello sir. 300,000 mo tanan.
Huh?
Huh? Ah, oo.
Diba
300.
Yes.
300,000 yung budget sa ako.
Ah.
Iba talaga ang Carmen.
Diba nga?
Ah.
Uban mo, package mo tulo. Oo, na ko kauban. Pwede sa 300,000 inclusive na tong katong hugaw og panit nga murag lagom bitaw og igot-igot.
Ah, kisa ka to.
Saan sa ito? Ah!
Tinuod.
Sir Aaron.
Ay, si Sir Aaron.
Kay ana man gud sila, ana sila oh. Ang amo man gong guest god is O Caraga.
Ah.
Kinahanglan may, may something like parang sounds like. This is like O Brenda lahi pod.
Ano ba? Oh.
O kanang naong dog ilaga.
Ah?
Huh?
Kay naaman ta sa Unitop Cagayan de Oro City, napod sa ilalom na may merkado diya. Daghan mag-ilaga diha. Mo ni siya ang tatay sa ilaga.
Ah.
<laughs> Mo na nga before ninyo before makita ng Okaraga o ilaga.
Sir, pinugos na dahil ni.
Ah.
Ay, Sir Aaron, sige, sige, sige. Ay, sekretary ra ka, vlogger ko. Saan lugar ni?
Ala!
Ah, oh, sige. Oh, gauta ko, kami istorya ko.
So, walay bounce si Sir Aaron.
Sir, lain kay batasan oy.
Mo gani, lain ni batasan. Lain ni batasan mga Carmen, pero gikuha ta nila mo ng love ta nila. Ah! Animal lover day sila.
Ay.
Mga pet lovers.
Pinugos na lagi gyapon.
Correct, pero kanang makainsulto sahay no.
Makainsulto jud siya, labi na.
Kay ano, nanay ta sa abay sa kanang bitong market nya, gikuha ta nila daghan ng mga gwapa diri mga gwapo nga mga performer pito kita lang gikuha kay ano, mao di ay inunot din nila kay dinili ta nga venue nya. Unitop Bayo, tag-promote ka sa Unitop Cogon o Unitop Cagayan de Oro City. Nag so kung gusto niyo magpalit ng mga mura lang, kanang mga wala pa yung mga school supply, palit na mo sa Unitop. Unitop, dugangi mo yung 5,000 ha.
May promotion. Shout out Unitop.
Oo. Ana, nag-meeting daw sila. Gusto mo good na mo nga among kuhaon is relatable sa lugar, sa ambience. Unsa din yung
Huh?
ah.
ambience, ma'am, kanang merkado.
Ha? So si pag...
Mao dai nga ako kung mga kauban, Ginoo ko. Mura po ka na bitaw isa ka bakit bitaw nga orange bitaw nga wala na halin. Napo isa nag-outfit po murag dragon fruit.
Bitaw, bitaw, lain di kay outfit.
Ala, wow!
Wow! Oh, bakit?
Oh, kani. Usa man eh.
Kani siya mura po kanang avocado nga taga.
Apil di ay ko ano.
Ah.
Over, overripe na siya.
Wow, akala mo naman talaga makapagsalita.
Wow! What?
Excuse me.
Tor.
Bayot, unsa lugar ko?
Bangus.
Hindi, oy.
Ah, di bangus. Sa man eh.
Unsa daw?
Mas mo,
Bangus nga balaguon?
Ah.
Pwede din na.
mas mo,
Unsa
Kamu no, di mo magunahuna. Dali na kain ng istorya.
Asa ba siya?
Unsa lugar ni?
Ayo kay gi-apil na biya ko niya sa package. Di ko mag...
Sige. Ba, ay, sige, istorya Miss Scarlett. Bawal ka magkuraw-kuraw sa ako kay ikaw ra batong tumoy. Sige, nag-istorya ta, di ba? Tumoy ra siya, sekretary, vlogger ko, sekretary ra ka.
Ala! Okay, si Aaron.
Madam! Sorry, madam.
Oh.
Kamu no, kamu no, pangit kay Mugnaw.
Ala ko.
Pangit. Dakog, dakog suwang.
Wow!
Roderick Paulate.
oh, ikaw?
Oh, oh.
Unggoy.
Oh, ako, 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 ako.
Ayan.
Guwapa.
Ah. Guwapa, Diyosa, makinis.
Ana, ana, ana kita talaga kay ano, ang sekretary nagbayad sa ako og sakto gyud.
Yes. Ah.
Yes.
Gusto ko mo giuban ra mo na ako para mag-assist lang.
Huh?
Ha? Unsa din?
Ikaw, human naman imong part, bayad naman kaon niya agto imong parte, agto na dito ay na paglakaw-lakaw kay nay mawala dinhi sa kubo ah, sa sa Ororama, o sa man Unitop og Dinis Carmen, ikaw na po'y pasanginlan.
Sa stage. Uh, Unitop.
Naaman ko'y kauban diya.
Huh? Look out.
Uban-ubanon po nimo ng iski diya, kawatan po ra ba na diha? Charot lang.
Uy, andito yun.
Palakpakan po natin, Scarlett Dark!
Da!
Thank you, Scarlett. Ha, pag naay mawala, report lang mo automatic siya na naking ano. Wa pa gyud na siya nagbago, pero okay pa mangyapon.
Hoy, ang problema, makita ba ko nila unya, maghubo man ko.
Ay sa, siyempre, thank you so much. Ika- Palakpakan naman po natin, Carmen. Di, pero tinuod to, sa tanan ako gisulti, ito ang pinakatinuod.
Carmen, maraming salamat sobra.
Wala ako sukad kwa ah, sa CD.
Ano?
Oh, saka na naman.
Oh.
Lami ilang kameraman.
Ah!
Ya, mukaon kag anay. Ana, anay nga itlogan.
Anay!
<laughs> Dili, karon po jud ano usahay bitaw ka nang usahay bitaw ka makapangutana ka sa imong sa ngalan na kanang credibility.
Kaugalingon. Ah, okay.
Makapangutana sa imong kagalingon nga nang wala ko sukad kuaa sa CDO. Nga sa tinuod lang giapil kog Miss Q&A akong gidala si Cagayan de Oro.
CDO.
Giapil ko Pinoy Brother Cagayan de Oro.
Cagayan de Oro.
Pero wa ko kuha ni mga pisting giatay mo ha.
Kasi sa buong Misamis Oriental, no, eh, ang dami ng mga bayan.
Wala na ako dalang Misamis Oriental kay magbutuhan galis Pinoy Big Brother o Cagayan de Oro. Di ko makadaog kay Miss Or na akong dalon.
Hmm.
I'm not, wala na ako gidown ang Miss Or pero lami itong dalon nimong Cagayan de Oro City, Misamis Oriental.
Ayan.
Para pagbutuhan dahil pag nominate ko, iboto ko sa Cagayan de Oro. Wa mo ko giboto ng mga pisting giatay.
Naaman bumoto.
Because maybe that time, ang akong image sa Pinoy Big Brother was really negative.
Negative.
So I only gained 2% sa boto out of 100. So, okay ra to kay ano. Kapuya po ni Pinibig Brother eh.
Nga naman.
Ambot yun sa nag-edit nga mura mag marites na lang yung gustanan pero thank you so much for molding me. Anyway, oh, uulitin ko, thank you so much Carmen CDO.
Oh, di ba?
Thank you. Kap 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 ki ku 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 ku.
Cupcake.
Nahimo na tag unggoy ani.
Uy!
Cupcake oy.
Yes, cupcake oy.
Yes, cupcake oy.
Gwapo oy.
Ah.
Di ba?
Hugaw oy.
Dito na po.
Thank you so much po sa lahat ng mga buo-buo nito for having me. Og naa ako diri karon kay tungod kay first time man na ako sa CDO kanang sumuna gigi ako naong kay sige ko makaana og Ayala, nakaana ako kana mga Centris, Uptown,
Ah, sa
Malls.
Ata, yes.
Downtown, sige promote ya, Unitop, Unitop Cogon, Unitop diri, Ororama.
Mm.
Kanang video, oh.
Sumo na kayo maglakaw-lakaw ko dito, nakasando lang na magpa-picture. Sumo na kayo, so feeling nako dili na ko relevant diri sa CDO. But naa ako diri karong gabi una. So thank you so much, sir.
Yes.
Naka as performer.
So correct. Og sa kapila na akong ani sa CDO, wa jud ko katilaw og laki sa CDO.
Ay! Mao day mong bottom line.
Pero na ako'y nakitaan ka ganina nagpa-picture sa ako.
Huh?
Lami siyang lakiha.
Pag sure?
Murag makaingon po ko nga dako ang iyaha.
Ngano man?
Dako ang ah, ah,
Ngano kakaing mga dako iya?
Dako ang iyang heart kay nakaserve man siya as public servant diri sa SK daw
ah.
Ah!
siya.
SK official.
SK
Kagawad.
Sangguniang Kabataan.
di SK
SK.
Ano ba? Skinol?
Samahan ng kabaklaan.
Ah?
SK daw siya kagawa nito. Ang pangalan niya, Rico daw to siya.
Ah! Rico.
Saan si Sir Rico?
Ray?
Ah, kana.
Ah, hi, sir.
Hi, Sir Rico.
Ay.
Buhion na ako ng bata o imong panagutan?
Uy!
Dako, dako na ra ba ni 3 years na ni katong nahitabo sa ato ah. Murag feeling nako lucky ni.
Ano man?
Bakit?
Ngano?
Na may itlog oh. Rico, can I invite you here?
Ah, palakpakan naman natin si ah, Rico.
Hi, Sir Rico.
O, di ba?
Ah, then, may isang kagawa din na laging ano.
Meron ding pinaha meron ding pina ano sa akin pina ay oo ah, oo gwapo siya na is ah, kagawad naman siya O- okay ra ka kanang mag-invite ta ka kasi siyempre bago tayo kumuha ng mga sambayanan madlang people sa Carmen dito ta sa mga namumu bawal man sikap kay ngano basig unya makabitaw tag dili maayo basig bawion nimo imong among talente no sa kap no Oo, ka kap.
Ay, wala. Shake. Ang gwapo ni kagawad. Yes. Madlang people. Oo.
Next election pwede ba ya ami?
Pwede kagawad?
Oh, pwede wala mo na mong SK. Uh, ay, SK.
Eh, ayun, si kagawad.
Oh?
Parang kagawad.
Barangay Kagawad, mga gwapo gid mga taga Carmen no.
Dito tayo sa Rico. Sakata.
Ka
Hindi lang hindi lang basta nagbibigay ng magandang serbisyo, pati yung itsura nila ang gugwapo pa.
Correct.
Grabe. Oh.
So okay lang ba kumuha ako ng limang lalaki ngayon?
Ha? Ay, may dalawa na, so lima pa?
Sa akong energy karon murag kulang pa ang duwa.
Ha?
Ah?
Ha? SK chairman. SK chairman gitudlo ka sa SK kagawad o kanang kuan.
Sabi, damay-damay na raw to.
Hala SK, dili na kita kita ragod. Ay kabalaka kay tiganta ka rin 350.
City.
Ha? So pwede ba makuha ta ninyo taga Barangay Carmen nga gwapo pod.
Sit. Do.
Kani, ganahan ko ana, kana murag si Skastakli.
Ya, halika kuya, halika, halika, halika.
Pre, ganahan ko nang upaw-upaw kay katul.
Ba bakang pakisama, bakang dali pakikasama.